Ano yung unggoy? <laughs> Ito. Ang hatag bayabas dyan. <laughs>
May kaka diri kay may kaka ba kay may balay sa
Eh, Muna siya advantage guys kung naa mo'y tanom sa inyo ha.
may sapot. Hmm.
Ayaw iiksa. Ayaw iiksa.
Wa gani.
Saan mo ko na pagkuha?
Ang ina gabi ko ana ay mo sinina.
Ah, yan na siya. Kano ka na naidako? Tara, tara, tara. Tara, naidako. Kuha tag kuhit, di kuha tag kuhit.
Ayo. Wala ay.
Nara oh. Kita kay di area.
Mo kuha.
Ayaw gikuha.
Ah.
Tara, tara, tara. Kani, kakuha kani. Kani. Ah.
Ano na yo? Ano eh?
Di ba ko kaabot?
Talaga ni.
Ah. Naidako oh.
Tawa ka ni.
Ano?
Tawa ba? Makuha ni.
Teka.